Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, we're diving into something truly inspiring, kung paano napanatili ng Filipina actress at producer na si Lovi Poe ang isang jam-packed schedule habang dinadala ang kanyang unang anak. Ilahad natin ang kanyang paglalakbay ng lakas, biyaya, at hindi nagkakamali na tiyempo. Kahapon lang, noong Setyembre 1, 2025, masayang inanunsyo ni Lovi Poe ang kanyang unang pagbubuntis sa pamamagitan ng Love Your Body campaign kasama si Bench, na inihayag na sila ng kanyang asawang si Monty Blencowe ay naghihintay sa kanilang unang anak na magkasama. At ngayon, sa isang tapat na panayam, ibinukas niya ang tungkol sa kung paano niya nagawang makasabay sa kanyang abalang iskedyul sa panahong ito na nagbabago ng buhay. Si Lovi ay hindi estranghero sa pagsusumikap. Mula sa pangunguna sa mga proyekto sa pamamagitan ng kanyang kumpanya, ang CS Lovi Productions, hanggang sa pag-arte at paggawa ng mga pelikula tulad ng Guilty Pleasure, pinagkadalubhasaan niya ang pagsusuot ng maraming sombrero. Bagamat mahirap i-balance ang mga tungkuling ito, inamin ni Lovi na ang pagkakaroon ng supportive partner, ang kanyang asawang si Monty, ay gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Hindi lang siya ang kanyang kasosyo sa buhay, kundi pati na rin ang kanyang co-producer at tunog. Bagamat hindi siya naglista ng sunod-sunod na gawain sa kanyang panayam, narito ang ilang hinuha na mga diskarte na maaaring nagpanatiling matatag sa kanya, magtalaga at makipagtulungan ng matalino, lalo na sa mga pinagkakatiwalaang kasosyo tulad ni Monty, bigyang prioridad at maingat na pumili ng mga proyekto na gumagawa ng espasyo para sa pahinga at pagbawi. Kahit na walang opisyal na roadmap, isang bagay ang malinaw. Ang mga sadyang pagpili ni Lovi at malakas na network ng suporta ay naging susi. Ito ay hindi lamang isang kwento ng pamamahala ng mga deadline, ito ay tungkol sa pagtanggap sa isang pagbabagong kabanata na may lakas at pagmamahal sa sarili. Habang naglalakbay si Lovi sa pagbubuntis kasama ang kanyang pabago-bagong karera, ipinaalala niya sa amin na kung minsan ang pagbagal ay ang pinakamatapang na pagpipilian na maaari naming gawin, iyan ang aming pagtingin sa journey ni Lovi Poe. Buntis, persigido, at poised. Ano sa tingin mo? Anumang mga tip na ginamit mo upang i-juggle ang malalaking pagbabago sa buhay at trabaho? I-drop ang iyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na nakaka-inspire na kwento.